Kain tayo lunch. Meron kaming sotanghon na may sinabawan na chicken. Ayan. Tapos, meron kaming ginawang, ano tawag nito? Salad. Salad at saka meron kaming fried chicken. Alam niyo, meron kaming, nagsasaing kami ng kanin. Ngayon, saing ako ngayon ng kanin. Pagdating ng hapon, basa-basa na yung gilid. Parang papunta na siyang panis. Papanis na siya. Ngayon, ang ginawa ko, tinapon ko, siyempre, di ba? Kaysa sasakit yung tiyan mo. Ngayon, saing ulit ako ng gabi. Aba, kinabukasan lang. Ano, dahil sa init ng panahon, kinabukasan lang, basa na naman yung gilid. Eh, tinapon ko yung rice cooker kasi palagi na ano, mumurahin lang na rice cooker, yung maliit. Tsaka bigay lang din sa amin. Pero hindi naman yung reason porket bigay, tapon mo na, di ba? Pero how many times na siya, pinakuluan ko na ng tubig, wala pa rin. Ngayon, nagluto na ako ng kaldero. Sa kaldero na. Ngayon, kwan, ganun pa rin. Palaging napapanisan, no? Hindi, luto ako ngayon, ibabalot ko doon sa may Tupperware, yung baunan. Pag ininit ko na siya sa microwave, basa na rin. Eh di parang walang, lahat puro nasasayang ngayon. May nabasa ako dito sa Facebook. Sabi niya, pag magsaing, maglagay ng kunting suka sa bigas pag nilinis, di ba? So, napasil ako, ginawa ko, ginaya ko. There's no harm in trying naman. So, nag-ano ako, naghugas ako ng bigas ngayon ng 2 cups. Tapos nilagyan ko siya ng isang cup lang ng yung cup lang ng takip ng vinegar. Naglagay ako ng isa noon, tapos hinalo ko doon sa kanin. Alam mo, 3 days, hindi talaga siya napanis. So, every time na nagluluto ako ng kanin, nilalagyan ko na siya ng ganon, ng suka, kaya walang, wala, hindi na ako napapanisan. So ngayon, bibili na ulit ako ng rice cooker na yung 3 cups lang kasi dalawa lang naman kami nakain. Kaya maganda yung content na yon. Content yun eh, na nakita ko dito sa Facebook na yun nga, so ginaya ko. Kaya Totoo, totoo. Kaya kami ngayon hindi na napapanisan. Kahit dati, magsaing ako, let's say hapon. Plano ko magsangag kinabukasan. Wala na, basa na. Kung medyo hindi naman siya ganun kakwan, murag, parang wala pa siyang sign na magbasa, makasangag ka. Pero pag binaon mo siya, or pag hintayin mo after magla-lunch time na, wala na. Yung sinangag mo, basa na rin. Kaya useless talaga. So ngayon, worth it siya, malaking tulong. So every time na nagluluto ako ng kanin, wala siyang lasa na asim, as in wala, parang regular lang na nagsasaing ka. Kaya malaking tulong, gawin nyo rin yan kung napapanisan kayo ng kanin. Bye!